Sisig na puso ng saging for today's ulam. Ay nako mga kaprensi, sa araw-araw nga ni na ginawa ng Diyos ay talaga namang tayo'y laging nag-aisip kung anong ating aulam sa pananghalian. Dahil nga po tanaw na tanaw arin dalawang puso ng saging na ari sa aking bahay kubo ay ari po ang ating aulamin ngayon. Ari nga pong dalawang pirasong puso ng saging na ari, pagka nabalatan mo ay akaunti laang, kaya po ay tayo ay maghahanap pa uli ng isang piraso. At nakakita nga po uli tayo ng isang puso. Ay dini nga po sa amin ay makamarami ang may tanim na mga sagingan. Kaya naman po pag gusto mong magluto ng puso ay napakadali lang kumuha. At pwede ka nga rin pong manguha ng puso sa iba pang mga sagingan. Dahil nga po yung mga puso din ay nako ay napabayaan laang po. Ay siguro po ay nasasawa na din silang kumain ng gulay na puso. Kaya nga po mga kaprensi, kung ano-anong luto ang inagawa ko para po hindi laging ginisa ang ulam sa puso. Kaya nga po ang alutuin natin ngayon din ay puso ng saging sisig. Ay makamarami naman po talaga ang pwedeng iluto din sa puso ng saging. Yung bulaklak nga po na rin puso ng saging ay pwede nga rin po ninyong gawing ngut-ngutin. At na-vlog ko na nga po yan kung paano natin gawin yang masarap na chips. Ay makamarami po talaga ang pwedeng iluto din eh. Pwede rin nga po aring gawing lumpia. Ay alam nyo po bagang sa lahat ng halaman, aba ay saging laang ang may puso. Pero ang tao nga po may puso nga pero makamatigas naman. Ay ho ho! Ay hindi ko naman po inalahat at meron pa rin naman pong pusong mamon. At pagkatapos nga po nating hiwa-hiwain yan ay nilamas nga po natin yan sa asin para nga po ay mawala ang kanyang pakla at saka ay dagta. At pagkatapos nga po nating lamasin yan ay hinugasan nga po natin yan ng mga 3 beses. Ay napakadali laang po talaga na rin ating alutuin dahil napakasimple laang. Hindi na rin po natin kailangan ng makamaraming ingredients. At magisa na nga po muna tayo ng bawang at saka po ay sibuyas. Kaya nga po kung kayo ay may puso ay may pusong tanim, aba ay magluto din po kayo ng ganari at simple laang ay may masarap na kayong pangulam. At naglagay nga po tayo dyan ng sili, oyster sauce, asin at saka po ay kaunting paminta. At kung gusto nga po ninyong kumain ng sisig tapos ay kapos ngayon kayo sa budget, abay hindi na po yan problema dahil pwede na kayong kumain ng masarap na sisig. Basta po baga kayo ay may puso, puso po ng saging. Dahil nga po mga kaprensi ay luto na yan ay atin na nga po yung ahunin. At dini nga po natin ilagay yan sa ating lagayan ng sisig para nga po ay hindi agad lumamig. At kung hindi nga po kayo mahilig sa mayonnaise ay pwede nga rin pong hindi na ninyo lagyan yan. At dahil nga po gusto natin ng sisig na may mayonnaise ay tayo nga po ay naglagay dyan. At atin nga laan po yung halo-haluin. At pagkatapos nga po nating mahalo yung kanyang mayonnaise ay budbura na nga po natin ng hiniwa-hiwang sibuyas. At lagyan po uli natin ng hiniwa-hiwang sili para po pag kinain natin ay medyo maanghang-anghang. Nilagyan nga din po natin yan ng isang itlog at syempre hindi din mawawala ang kalamansi. Kaya naman mga kaprensi, ano pang inaintay natin dyan? Sakmala na! Ay nakakagana po talagang kumain at talaga naman pong napakaanghang ng ating pagkakagawa. Ay di baga nga ni po't hindi na natin kailangan ng karne, makakain laang tayo ng sisig. Kaya naman mga kaprensi, kung naibigan nyo nga po aring videong ari, pa-like and share na lang po. Maraming maraming salamat!